Maray na amay saindo gabos sa mga kaali. Ngunyan na for today's video, magarabot-gabot kita ning ano, mani na pigtanom kasi sakuyang kaibahan. O di baga, ni mga maning ini. Yan. Garaboton ta ta hilingon ta kung kadakol na ning laman. Halaton lang nindo. Hudi na. Ito, ito tinumang tanim ni Sir, oh. Grabe. Oh.
Grabe talaga.
Purungot-pungot baga ang ano, Laman.
laman.
Ba na yan?
Kunwari, assist ako, ha.
Oo, ayan, oh.
Ano kaya ang masipag, Noy?
Grabe, oh. Oh, grabeng rambong.
Oh, yan, oh. Picture mo rin.
Picture mo rin.
Daw.
Oh.
Ay, si kabayan.
Oh.
Ay,
ay, ano na ba ang rambong iyan?
Ganda ng mani ni sir.
Nagturubo na si, ay, Ano na iyan, ho?
Iba, oh.
Ang ganda ho nun.
Ay, ano? Grabe. Oh? Iyo pa daw ni.
Darakula pati, oh.
Oh. Eh, grabe. Anong klaseng mani yan? Kadakula baga, garo baga kamote ang laman.
<laughs>
Ay, ano man.
Ay, hindi ka magtubod sa imo yung mga.
Eh, ano man ta dai magtubod ta? Kadakula ngani.
Mga guys.
Pugti, pugti.
Sabi mo, mga guys, ang sarap ng maning ito.
Guys, ito na yung pinaghirapan namin, guys.
Si iba ka, waralat.
Bayain.
Sabihin mo.
Oh.
Guys, ito na ito. Guys, ang sarap ng maning ito. Sariwang sariwa.
Sariwang sariwa.
Ano ba iniisip mo?
<laughs> Basta sariwa, masiramon na maray.
Masiramon ito, guys. Oh. Ang sarap ito.
Uy, kadakol.
ay, uy, Kadakol. Grabe, inani na kang may sadiri. Oh. <laughs> Ano, gulpihon na baga, oh.
Manamiton itong maning ito.
Grabeng bunga, oh.
Pag ito'y kinakan mo na, kinain mo na ito.
Talaga.
Guys, ang sarap itong kainin eh. Itong maning ano.
Gamot pati ini sa Sa utak.
Sain? Sa utak?
Para magtalino ka.
Kaya lang.
Iyo yan.
Kaya lang, sir, yung tuhod mo, bawal ka nito.
Masiramon.
Masiramon.
Daming bunga.
Masiramon itong maning itong dagaon. Uy, buray ni ina.
Ay, ano man ta kaibahan ang buray. Sala man yan.
Masiramon itong
Expression lang. I'm sorry, mga kaali. Ay, tama, may bunga.
Nagturubo na siya.
Ay, nagturubo na. Nasobrahan na sa gurang.
Sa gurang na.
Yung mga maliliit, may may mga buto yan, saro yan.
So guys, ito Ito na yung hinarvest namin ng ano, guys, oh, na mani. Kadakul-dakul ning ano, bunga. Samantalang itong maning sala sa pangdangog,
Mayong bunga.
Mayong bunga yun.
Pirmi sanang nakatanom, dai nagdadakula. <laughs> Ay, sorry. Baka sala na naman ang isip nindo, bako man ito. Iyo ini.
Mani din.
Igwa man ning saradit ini, oh, may sadit man, mani.
Naman.
May dakulang mani.
Ang mani pa lang.
Masiram.
Tingnan mo to, oh.
Sa ano?
Sa ano, tubo baga, oh.
Sain?
Sa Tangkay, tangkay niya, oh.
Ay! Igwa palang mani na natubo sa tangkay?
Oo.
Ay, hudoy, oh. Oh, naging bunga. Hindi siya ano, sa ilalim.
Ay, ibang klase man yun, nasa ibabaw na.
Nasa ibabaw na ang mani.
Alam na kung ano yan.
Masiram iyan. Nasa ibabaw sana naman baga talaga. Ay, ano man na. Sala man kayang tibutan, iristoryahan. Mani man talaga ini, oh. Eh, ito man tigsasabi, tapi ano man. Permi sana man itong lataw. <laughs> Lataw to, lataw. Ay, nakatanom baga to sa irarom. Ano man na.
Bastos ka.
Ay, ano ba ito nasa isip nindo?
Nakatanom sa irarom mo, isang
Iyo ini, nakatanom. Ano na naman sa isip naman talaga naman? Ano na naman kayang mani ang tigsala? <laughs> Ay, hadaw. Napano na.
Manamiton naman ini.
Ini talaga ang manamiton ta bagong gabot.
Oo, hali sa irarom.
Ito man na tig-ano ta, tig-uraambahan na gabuton. Ay, di ta to magagabot, ah. Permis to.
May balahibo yun.
Kumbaga sa ano, garo baga to bugitis. <laughs> Nakaano na kamo katong bugitis?
Ano bugitis?
Masiram tong bugitis.
Isda yan.
Bako!
Ano?
Itong shell baga sa ano, sa igdi sa ano?
Sa tabang?
Dai, sa dagat, Sa may pangpang.
Sa dagat. Iyo pala ito.
Eh, masiramon ang bugitis.
Bugitis.
Oo, dai ka lang ning, ano, itong mga yellow submarine. Dai ka na maghanap duman ta lintian. Mabata. Garo baga abonadong maray.
Mataba.
Iyo. Mataba ang maray yan.
Nataba-taba.
Mabuti na nabunot na, no, nasobra
Iyo, na. Ay, nasobra na, matagason ang maray, oh.
Hindi mo sila magulang na, no.
Mura gini ta ginabot mo man, ta kung dai, sayang siya na kaini, ho.
Dai makakakan.
Makakakan.
Kaya dapat kakanon na ini.
Di, paano ka na yung ano, matanom giraray kita kani?
Oo.
Paano ginibo mo kani? Nagbakal ka ning ano sa ano?
Ginawa ni engineer.
Ah. Una ko, nagbakal ka duman sa itong may kariton baga? Nagtutubo pa man to, maski luto na. Ay, sada.
Kariton sa lusi mo.
Nadamay pa si lusi ko. Ay, kaurag. Di baga? Malay mo may tigtatago baga to, di.
May mani ngani sa taas, o ano. Ibang klase man ini. May mani sa ibabaw.
Kaya ngani.
Doble-doble pala mani nito.
Ay, grabe.
Ito ang, guys, masarap kainin.
Iyo.
Kahit mag-ilalim, mag-ibabaw ka, guys.
ay, Ay, ano na? Ung natok, manatok talaga.
Manatok na mani. Sariwang-sariwa talaga.
Ay, sariwa. Iling, iling ko daw.
Oh, sarap ng mani, guys.
Ano, manatok?
Ay, manatok talaga. Siram talaga kang mani.
Lalo na kung sariwang mani.
Ay, baanan eh. Igwa pa lang kaning mapulahon, may maputi-puti man, ano?
Oo, may mapula-pulang mani.
Oo. Ay. Nahulog na sa daga. Istingon ta daw. Manatok talaga. Siram. Siram sana. Di daw magkararaotan sa kwento la kani.
Dai man talaga nakakarot. Dai nakakarot ini.
Yan?
Pampakusog ini.
Ayan? Sige, mga kaali. Maipos-ipos muna kami. Maraming maraming salamat, mga kaali, sa saindong pagdalan sa sakuyang halipot na video. Shout out nga pala sa inyong lahat dyan, sa aking mga kaibigan at sa lahat ng mga kakilala ko dyan. Shout out sa inyong lahat at sa mga nasa ibang bansa. Shout out sa inyong lahat dyan. Ingat lang sa ating trabaho. At I love you.